Silang apat pa rin palang kontrabida sa buhay mo. Jordan, Christy, Leon at Hannah.
Ano balak mo sa kanila? Ubusin silang lahat.
Kukunin ko muna yung anak ko.
At patayin si Jordan
On second thought, gusto ko muna siya magdusa. Kagaya ng ginawa nila sa akin. Habang buhay kong dadalhin to. Dahil ginutay-gutay nila akong lahat. Kaya ang gusto ko, kunin ko muna yung anak ko. Lalayo kami. Mamatay siya kakahanap.
Talaga ba?
Bakit hindi ninyo ako tutulungan? Binigyan ko kayo ng pera.
para hindi ka namin patayin.
At para dyan, sa kinakain mo ngayon.
Gaya na sabi ko, hindi mo kami tauhan dito.
Fine. I'll hire you. Marami pa akong pera. May access ako sa pera ni Franco Zabala.
Zabala, yung may-ari ng isla.
Hmm. Kilala mo pala siya? Siya yung kumupkop sa akin. Patay na siya. At iniwan niya sa akin lahat ng ari-arian niya.